Malaking kahihiyan ang nangyari kanina sa Boston Celtics. In-upset ba naman sila ng Toronto Raptors, ang isa sa mga kupunang mayroong mga worst na record ngayon sa regular season. Mababa ang scoring ng Boston Celtics, kitang-kita ang tindi ng depensa ng Toronto Raptors. Sina Jayson Tatum, sixteen points, si Brown, ten points, Porzingis eighteen points, Holiday twelve points. Nag-ambag pa nga itong si Pritchard ng twenty points at Horford ten points, subalit kinulang pa rin yun. Muntik na maka triple-double naman itong si R J Barrett sa kabila, twenty-two points, eight assists and ten rebounds. Bagsak ang shooting percentage ng Boston Celtics, naungusan din sila sa defensive rebounds at pati sa pagpuntos sa loob. sixty points para sa Raptors, forty lamang sa Celtics. Kitang-kita dyan mga idol, hindi masyado makapasok itong Celtics sa tindi ng depensa ng Raptors. Ito lamang ho'y nangangahulugan na maging itong Boston Celtics ay hindi pa rin naman talaga ligtas sa mga koponang nasa ilalim na kahit man itong Toronto Raptors ay natatalo sila. Sa pagtanggal ng Los Angeles Lakers kay Quincy Olivari sa kanilang two-way position, ito lamang ho'y magbibigay ng daan para kay Bronny James sa G League. Two-way contract itong si Quincy Olivari, samantalang standard contract naman itong si Bronny James. Subalit doon muna siya sa G League mga idol. Pero magkahati sila doon ni Quincy Olivari. Kaya sa ngayon, magfo-focus alone itong G League affiliate ng Lakers na South Bay Lakers kay Bronny James. Maraming mga usap-usapan na tila nasasapawan raw kasi nitong si Olivari si Bronny James. Pero para sa akin lang ay ito'y isang negosyo pa rin naman talaga. As of now ay mas pinipili nga ho ng Los Angeles Lakers na bigyang diin ang kanilang problema sa center rotation dahil mapahanggang sa ngayon ay hindi pa nakakabalik sina Jaxson Hayes at Christian Wood. Sa kanilang pagpili kay Trey Jemison, ito ho'y magdaragdag sa kanilang maraming opsyon sa kanilang two-way contract position. Sa kabilang banda, malaya naman si Bronny James na magagawa ang kanyang trabaho doon. Sa kabila ng mga ups and downs ngayon ng Golden State Warriors, sa kanilang pinakalatest na road trip ay naging maganda naman yung resulta. Actually mga idol, nagtagumpay sila. Two wins and two losses ang kanilang kinamada. As of now, yung kanilang record ay twenty wins and twenty losses. Nag-step up si Andrew Wiggins na mayroon twenty-four points, ten sa free throw line, at si Stephen Curry agresibo. Bumalik nga ho kanina ang clutch Stephen Curry mga idol, kung saan siya mismo ang bumuhat sa kanyang sariling team. Sa kabilang banda, binibigyan naman ho ni Stephen Curry ng go signal si Mike Dunleavy na mag-trade. Ayon kay Stephen Curry, sa mga nag-iisip daw na siya'y okay lang sa isang kupunan na hindi gumagawa ng improvement, mali daw kayo. Ayon pa sa kanya, hindi nila trabaho ang mamroblema patungkol sa trade. Actually, kinausap niya na si Mike Dunleavy patungkol dito at alam niya na ito'y mayroong gagawin ding pagbabago sa kanilang kupunan at kinakailangan nila magtiwala para sa kanya. So yan ang nga ho mga idol, mayroon na rin go signal na ibinigay itong si Stephen Curry para sa isang trade na gagawin ng Golden State Warriors.